Kami.
Nahulog ang puto ba?
Kain po tayo ng rambutan. <laughs> Ayan po, meron, meron rambutan si Manay. Kung sinong gustong rambutan, tara, kain po tayo. <laughs> All time support, lahat ng kasuki, lahat ng kaibigan. Kaya kasabay niyo po akong kumain ng rambutan. <laughs> Kain po tayo ng rambutan. Tara. Hmm. Hindi masarap. <laughs> Hindi po masarap. Magandang araw po pala sa inyong lahat at mabuhay po lahat. Samahan niyo po akong kumain ng rambutan. Tikman po natin kung masarap ang rambutan. Meron po kasi kayong masarap nito, meron din pong hindi masarap. Kaya ito, tikman po natin kung masarap. Kung hindi masarap, okay lang. <laughs> mm. Meron pong masarap, merong hindi. Ay, ne, ika na. Sabayin mo ko.
Ano ba? Busog na ako. Ano na?
Hindi naman nakakabusog to, ne. Pang ano to, kumain ka rito.
Baka na lang ako dun sa tubig at saka di tayo naman. Baka ako tayo.
Tama.
Kailangan yung ano eh. Bakal.
Ha? Balik ka? Ito muna. Ano ba?
Pag namumunga po ito, rambutan, halos bunga na lang po ang nasa puno. Namumula po yung ano, wala na po siyang dahon, puro bunga na lang. Kaya, ang ganda po pag makikita niyo po to sa puno. Ang ganda. Kasi puro bunga. Yung dahon, nawawala yung dahon. Makikita mo na lang puro pula. Probinsya namin ito, marami po to. Pag, na, pag meron po kayo nitong puno, parang nagsasawa na po, hindi na po pinapansin. Pero pag dito sa probinsya, eh, sa Maynila, lalo na pag unang labas nito, napakamahal.
Ngayon medyo mura na, kaya bumili na ako. Alam niyo naman si Manay, kuripot, kaya maghihintay muna ako ng mura. Pag mahal pa po, hindi muna ako bumibili. Kasi sayang. Sa balat pa lang po nito, lugi ka na sa <laughs> lugi ka na sa kilo. Tapos may buto pa, di ba? Ayan naman, ang liit, konti lang ng laman. Kaya kung bibili ka nito, pag mura na. Pero pag mahal po, wag na lang muna. Tiis muna tayo pag mahal. Pag mura na, saka na po tayo bibili. Wise po si Manay eh. Kasi ang balat po nito napakabigat na eh, mabigat na eh. Ang buto pa, di ba? Kaya kung bibili ka nito, pag mahal, ilang piraso lang ang kalahati, o isang kilo, di ba? Kaya pag mahal po ito, hindi muna po ako bumibili. Pag mura na, saka po ako bumibili. Kasi mahirap din po, mahirap po kumita kaya. <laughs> Mahirap kaya kumita, kaya kailangan maging mautak ka rin. Mautak ka, matalino ka para ang pera mo ay hindi naman masamang ano kumain. Kaso lang, siyempre, kailangan pag magsinop. Kasi, la, ano, mahirap kumita ng pera, gastos ka ng gastos, wala kang ipon. Paano pag dating ng panahon kung wala kang ipon? Kaya, kailangan maging wise ka rin sa pera. Pag hanggat mahal, kasi pag prutas po, mahal pag sa una pa lang, pag hindi pa po uso, pero pag uso na po ang prutas ay mura na. Kaya yun po ang ginagawa ko pag mahal pa, hindi ko muna po yan pinapansin. Pag mahal na, ay pag mura na, yun. Pwede na akong bumili. Kasi mura na, di ba? <laughs> Yung pang ano ni Manay, tinuro ko sa inyo kung ano ang maganda na pag ano sa pag merong gusto mong makaipon ka ng pera, ganun ang <laughs> gagawin mo. Pag, pag mahal pa, wag mo na kayong bumili. Hintay-hintayin nyo munang magmura.
Ate, oh. Isang isda sa tatlong kanin.
Makakatikim din po kayo niyan.
Tatlong kanin lang isda.
Yan. Ah, yan. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, paki-subscribe na rin po Manay Recipe at pakipindot na rin po ang bell button para lagi kayo updated sa mga video ni Manay. Bye! God bless po!
Ingat po.